Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni John chapter three verses thirteen to seventeen. Kapatid, nakita mo na ba ng harap-harapan ang Diyos? Wala pa siguro sa atin na makapagsasabing nakita na niya ng harapan ang ating Diyos. Paano natin makikilala ang isang taong hindi naman natin nakikita? Paano natin mararamdaman ang isang taong hindi naman natin nakakasama? Kadalasan ay hindi natin pinapansin ang hindi naman natin kilala. Lalo na't hindi tayo susunod at magbibigay sa mga taong hindi naman natin nakasama. Maaaring ganyan din ang dapat nating pagmunian pa at palalimin sa ating pananampalataya tungkol sa Diyos na ating sinasamba. Paano nga ba tayo nakakakilala at nakararamdam ng pagmamahal sa isang Diyos na hindi naman natin talaga pisikal na nakita at nakasama? Napakaganda ng mensahe sa ating ebanghelyo sa araw na ito tungkol sa pagmamahal sa atin ng Diyos. Sinabi pa sa ebanghelyo, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kung hindi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pinaalala sa atin kung gaano tayo kamahal ng Diyos nang ibigay niya ang kanyang kaisa-isang anak na si Jesus, na nagkatawang tao upang makita at makapiling natin ang Diyos na nasa langit. Si Jesus ay dumaan sa lahat ng hirap, hirap na dinaranas ng lahat ng tao, at namatay sa krus para sa ating kaligtasan. Kaya nga pinagdiriwang natin ngayong araw ang pagpaparangal sa banal na krus. Isang napakahalagang palatandaan ng pag-ibig ng Diyos sa ating lahat. Kaya't anumang hirap ang ating daanan at problemang maranasan, makasisiguro tayong may Diyos na tayo'y pinuntahan at nagparamdam ng kanyang pagmamahal. Siya ang ating pag-asa at kaligtasan. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.